Alam mo ba kung ano ang B T Talong?
Kung hindi, itanong mo sa talong.
Made by the Institute of Plant Breeding ng College of Agriculture and Food Science sa University of the Philippines, Los Baños, ang B T Talong o F S B-resistant eggplant ay isang genetically modified organism o G M O na mayroong natural protein na tinatawag na Cry protein or Cry one A C expression mula sa soil bacterium na Bacillus thuringiensis o B T. Sa pamamagitan nito, nagiging resistant ang mga talong sa mga pinsalang dulot ng mga insektong E F S B or eggplant fruit and shoot borers.
At ayon sa twenty twenty-two report ng Philippine Statistics Authority, talong ang leading vegetable crop sa Pilipinas. Kaya marami sa ating mga vegetable farmers ang umaasa rito para sa kanilang kabuhayan. Pero sa loob ng maraming taon, malaking porsyento ang nawawala sa produksyon ng talong dulot ng pinsala ng pesteng E F S B.
Karaniwang nangingitlog ang mga ito sa ilalim ng dahon ng talong, at ang larvae nito ang siyang kumakain sa mga dahon at bunga nito. Ang E F S B ay nagdudulot ng pagkabutas-butas at nag-iiwan din sila ng kanilang mga dumi rito, na siyang nagiging dahilan ng pagkalugi ng mga magsasaka sapagkat ang mga apektadong talong ay itinuturing na hindi marketable.
Dahil dito, gumagamit ang mga magsasaka ng insecticides para maiwasan ang pinsala ng E F S B. Malaki ang ginagastos ng mga magsasaka sa paggamit ng mga insecticides. Dagdag pa rito, hindi ito sustainable at hindi rin ito ligtas para sa mga magsasaka at mga mamimili.
Ayon sa pag-aaral na isinagawa noong twenty fourteen sa iba't ibang parte ng Luzon, ang mga eggplant farmers ay nababahala sa epekto ng masyadong paggamit ng pesticides, hindi lang sa mga halaman at peste, pati na rin sa kanilang mga kalusugan. Nakakaapekto rin sa kanila ang mataas na presyo ng pesticide dahil sa mababa nilang kinikita sa pagsasaka.
Pero safe ba itong kainin?
Kung nababahala ka naman sa safety ng B T Talong, maraming pag-aaral ang nagsasabi na safe itong kainin at hindi ito nakakaapekto sa mga tao. Tanging E F S B lamang ang naapektuhan nito dahil sa kanilang receptor ng Cry protein.
Ang B T Talong ay dinisenyo upang targetin lamang ang E F S B kaya't hindi nito maaapektuhan ng mga tao at iba pang mga hayop dahil wala naman tayo receptor para sa Cry one A C protein na matatagpuan lamang sa guts ng E F S B.
Marami ng mga bansa ang nagpapahintulot ng produksyon ng B T Talong. With Bangladesh being the first, ang Pilipinas ay pumapangalawa sa mga bansa kung saan ang B T Eggplant ay commercially available ayon sa International Service for Acquisition of Agri-Biotech Applications or I S A A A.
Noong ikalabing walo ng Oktubre taong twenty twenty-two, inaprubahan ng Philippine Department of Agriculture Bureau of Plant Industry ang Biosafety Permit for Commercial Propagation ng B T Talong sa University of the Philippines, Los Baños, kung saan pinahihintulutan nito ang komersyal na pagpapalaganap ng transgenic na talong.
Aprobado rin ng Bureau of Plant Industry ang paggamit ng B T Eggplant as substitute sa karaniwang produced na talong na maaaring gamitin bilang pagkain, feed, o sa iba pang proseso dahil napatunayan sa kanilang biosafety assessment na ito ay walang dalang masamang epekto sa mga iba pang halaman, hayop at tao.
Ngunit, noong April eighteen, twenty twenty-three, inilathala ng Supreme Court of the Philippines ang Writ of Kalikasan. In the case of G R number two six three five nine five, magsasaka at siyentipiko para sa pag-unlad ng agrikultura, masipag, at Secretary of the Department of Agriculture. Ito ay naglalayon na itigil ang komersyal na pagpapalaganap ng hindi lang eggplant pati na rin bigas na G M O.
Sa tingin niyo ba, dapat bang pahintulutan ang paggamit at produksyon ng B T Talong?
Ilagay ang inyong sagot sa comment section.
To know more about B T Talongs and genetically modified organisms that helps our agriculture and environment, visit our page Bio two A.